Hello mga idol, good morning. Ah, para sa video natin sa araw na ito mga idol, mayroong water pump na dinala sa atin dito sa ah, dinala sa atin dito sa bahay natin mga idol. Ah, welcome back pala sa aking uh, mounting channel N C M Mix Vlog. So ngayon, ah, meron ah, water pump na dinala dito sa atin para ipa-check up. Yun, ipa-check mga idol kung ano ang nangyari sa water pump na ito. Ah, paayos kung ano yung ah, problema mga idol. So nandito yun mga idol. Isang uh, deep well na water pump mga idol. Nandito. Ayan. Isang deep well na water pump mga idol, surface deep well pump, uh, one horsepower. So dinala sa atin dito at uh, ipa-check daw kung ano yung problema dito. So ngayon mga idol, ang una natin gagawin dito, iti-testing muna natin yung uh, papaandarin natin, tapos pakinggan natin kung ano yung andar niya, kung aandar pa ba ito mga idol. So ito mga idol, iti-test natin. Ayun mga idol, susubukan natin mga idol. Ah, meron tayong saksakan dito. Eh, saksak natin. Ah, paandarin natin kung andar pa ba ito mga idol. Saksak ko na mga idol. Oh. Ayun mga idol, wala. <laughs> Hindi na, ayun, oh. Wonder na lang kung uh, saglit. Tapos huminto. Ayun, umugong na lang, oh. Ayun. Umugong na lang mga idol. Ayan. So pag umugong mga idol, hindi natin pwedeng patagalin sa uh, naka-on yung kuryente dahil masusunog na yung ano mga idol. Umiinit tong motor, tapos yun, masusunog kapag matagal siyang naka naka-on, tapos umuugong lang yung mga idol. So ngayon, tanggalin natin tong kanyang ano, uh, cover sa propeller. Yan. Yan mga idol. Uy. Tigas ikutin mga idol. Tanggalin lang muna natin tong kanyang. So yan mga idol. Ah, matigas sa uh, ikutin tong kanyang, ayan oh, hindi maikot. So ngayon tanggalin natin to dahil parang ano mga idol, ang sira nito ay bearing.
Hindi matanggal ah. Ayan. Ayan, tanggal na siya. Subukan natin ikutin mga idol gamit yung pipe wrench. At yan. Ayan mga idol. Matigas talaga. So tanggalin na lang natin tong kanyang cover dito sa unahan para makita natin. Para yung bearing tang, uh, tingnan natin mga idol. So tanggalin natin itong apat na bolt na mataas, uh, mahaba. So mga idol, pasensya na may nagpa tugtog sa kabila. Baka makapiray tayo dito mga idol. Malakas pa naman yung sound. Yun mga idol, tanggal na yung apat na bolt. Tapos sunod natin gawin ito, tanggal. Ayan. So parang nandito sa loob mga idol. So tanggalin muna natin tong kanyang ano. Ayan. Kanyang winding mga idol. <coughs> So yun mga idol, sira talaga yung bearing dito sa inner mga idol. Ito sa loob. Ito yung inner, tinatawag na inner bearing, itong bearing na nandito mga idol. So ito yung outer, tapos ito yung inner. So yun. Basag na mga idol yung bearing niya. Yan. Kaya matigas to ng ikutin. So una natin mga idol, tanggalin ito muna natin tong outer niya. So tanggalin muna natin to mga idol gamit yung bearing puller. Mas madaling bunutin yung bearing na sa outer kapag ganitong posisyon mga idol.
So mga idol, umangat na siya. Ayan mga idol. <clears throat> Tanggal na yung isa. So sunod mga idol, uh, ito namang bolt. Ito yung apat na bolt mga idol. Yan natin yung isusunod nating tanggalin. Kursi mo. Kursi na. Okay, gaya. <clears throat> Bababa lang natin mga idol kasi may tubig to dito pag nabaklas to. Ito siya mga idol. Yan. So sunod mga idol, para matanggal itong uh, para mabunot natin to, ma-pull out natin to dito, tanggalin muna natin tong impeller niya. Impeller at saka um, tawag dito, uh, mechanical seal. Ay, eh. Abay, tigas mga idol. Mm. Ayun. Ikot na. Ito mga idol. So direkta yung uh, nut dito sa nakadikit sa impeller mga idol. Ito yung impeller mga idol ha. Ito yung uh, humihigop ng tubig. So dito pumapasok yung tubig mga idol, tapos dito lumalabas mga butas-butas niya dito sa gilid. Pag ikot niya ganyan, ganyan yung ikot mga idol. Pasok ng tubig tapos labas dito. Tapos dito sa dito mga pumapasok yung tubig galing dito, palabas dito sa kanyang buga. So sunod mga idol, yung mechanical seal, yung tanggalin natin.
Okay. Ito yung mga idol, oh. Ito yung mechanical seal niya. Uh, fourteen millimeter yung sukat nito mga idol sa ganitong klaseng pump, uh, one horsepower. Tapos yung brand, yung medyo mahal-mahal man ng konti. So fourteen millimeter. fourteen millimeter yung nagtatanong mga idol na uh, anong sukat ng uh, mechanical seal ito. fourteen millimeter to. So may ganito rin na one horsepower pero iba yung brand mga idol. Medyo maliit ng konti. Uh, nasa thirteen at twelve millimeter yung mechanical seal. So ngayon tanggalin na yung mechanical seal mga idol. Uh, sunod nating gagawin ay ibababa natin to dito. So pukpukin lang natin dito mga idol ng dahan-dahan. So gamitan natin ng pako mga idol kasi may butas dito na maliit. Yan mga idol, concrete nails itong gagamit, gamitin natin. Ito. Yan. Ito na, yan. So tanggal na siya mga idol. Tapos dito. Ayan mga idol, oh. Sira talaga yung bearing mga idol, oh. Hindi maikot. Kaya pala matigas ikutin sa ito, hindi maikot, oh. Yan. <clears throat> Kita ko sa inyo. Yan, oh. Yung ano niya, yung mga bola niya. Yan, oh. Yung steel ball. Nasa loob ayan. Sira na mga idol. So iwan ko kung matanggal pa ba itong pag-pull out natin gamit yung uh, puller. Subukan pa rin natin mga idol.
Okay mga idol, unti-unting umangat. Buti na lang hindi pa ano, matigas masyado. Ayan. Ayan mga idol. Yun, tanggal na siya. Yan oh. So ito mga idol, ayan. Sira na talaga yung ano niya, bearing. Ayan oh. Sira. So ito yung papalitan natin mga idol. So ito lang yung diferensya mga idol kung bakit uh, matigas siyang ikutin at humihinto siya sa pag-ikot mga idol. Umuugong na lang. So bearing lang yung uh, diferensya mga idol. Kaya palitan na natin ng uh, bago dito. Ito yung bago. Magandang klase kay silyado. Yun mga idol, lagyan lang natin ng grasa. Yun mga idol, tapos natin lagyan ng uh, grasa. Ito eh. Okay na? Okay. Yung mga idol, kailangan nakasagad siya dito sa stopper niya. So sunod mga idol, itong isa. Yun mga idol. Tapos na natin na lagyan ng bearing. So ngayon, ikakabit na natin mga idol yung mga ano na accessories niya mga idol. So una nating ikabit kung ano yung uh, panghuli na natanggal mga idol, ito yung una nating ikabit. So dahil ito yung huli kanina, ito yung una natin mga idol. Pasok natin dito. Yan. So pupukin lang natin ng konti dito para mapasok yung bearing mga idol.
Yan. Yan mga idol, oh. Nikot na siya. Kanina hindi ito maikot mga idol. Yan. So sunod mga idol, kanyang mechanical seal. Mechanical seal mga idol yung sunod. Sunod yung, so tapos na yung mechanical seal. Ito naman kanyang impeller mga idol. Yan. So madali lang ang uh, pump na to na baklasin at saka i-assemble. Yan, kailangan lang higpitan natin mga idol. Agoy. Okay. So ngayon, ito naman kanyang ano ito? Yeah. So mga idol, dito na naman. So dito, ito kanyang pump yung uunahin natin. Isusunod pala. Ah, yun. Tapos yung bolt mga idol, siyempre. Parang huwag. Ah. Teka lang. Parang ay. Na. Mga idol, malambot na ikutin mga idol. <clears throat> Hmm. Tama na. Ayan mga idol, ito yung kanyang winding, kanyang motor. Pasok natin mga idol. Ayan. Sunod mga idol, itong kanyang cover. Cover sa likod. Yan.
Ayan mga idol. So bago natin higpitan dyan, pasok muna natin tong kanyang mga bolt mga idol para ayan. Ayan. Hindi rin natin higpitan mga idol para pagka-adjust pa tayo sa ano, pagka hindi siya mag ayan mga idol. So yan na mga idol, pasok na yung apat na bolt. So ipupukpok lang natin ng dahan-dahan dito, ayan, para sumagad yung ano, yung cover at saka yung ano, uh, yung motor dito, yung winding mga idol, magad magdikit dito sa dito ba sa kanyang pump. So ngayon, time to hugot, uh, higpit. Higpitan natin yung mga bolt mga idol.
So, sabay-sabay lang ano mga idol. Higpitan yung ano uh, mga bolt. Yan. Ikot na siya mga idol. So sunod mga idol, kaniyang propeller. Pasok natin. Yan. Pupukin lang dahan-dahan mga idol para. Ayan mga idol, oh. Ikot na siya mga idol eh. Ayan oh. So testing muna natin mga idol bago natin i-cover itong uh, cover sa ano propeller. So ito mga idol, testing na natin kung yung andar ay uh, tuloy-tuloy ba at saka may nagbago ba sa uh, tunog ng kanyang andar mga idol. Ayan. Saka ko naman idol. Ayun, no. Ayun, mandar na. At smooth na yung andar mga idol. Ayan, hindi na, at saka tuloy-tuloy na rin. Hindi tulad kanina ang uh, simula ay ano lang, saglit lang maandar siya mga idol. Tapos huminto, tapos umugong na lang hanggang hindi na maikot dahil sa bearing mga idol. So off muna natin dahil hindi pwedeng patagalin na naka-andar to na walang tubig mga idol dahil iinit yung motor niya. So ikakabit na natin yung kanyang ano mga idol, cover dito sa likod. Tapos paandarin natin ulit, baka nagsumagi yung propeller dito. Kasi pag sumagi yung mga idol, tumunog to. Iyay, nasubrahan.
Sobrahan.
Nasubrahan ng ano mga idol ba? Diin. Yan. Sobra man mga idol. Yan. Eh, tanggal man mga idol eh. Ay, ito ba sticker? Ito. Yan yan eh. Ayan. Yun yun mga idol. Swak, paandarin natin ulit mga idol. Kung hindi sagi. Dahil kapag sumagi mga idol, mag-iba yung tunog. Malakas siya nakasagi yung propeller dito sa cover niya. Akala niyo kung anong nasa loob. Pero yung propeller lang pala mga idol ay sumagi dito sa kanyang cover. So una natin mga idol. Ayun. So okay. Successful tayo mga idol. So off muna natin. Ayan. Ayan mga idol.
So yun mga idol, ah, successful tayo sa ating pag uh, ayos or pag-check ng uh, water pump na ito mga idol. So yung sira pala mga idol ay bearing lang. Ah, yun, tumigil dahil uh, dumikit yung kanyang ano, uh, tumigas yung kanyang uh, pinaka-axle or tawag doon, uh, yung kanyang rotor. Dahil nga yung bearing ay sira, uh, na ano pa na pala mga idol, nag-crack yung bearing sa inner, yung inner bearing mga idol yung sira dahil uh, na ano, nag-crack na yung kanyang mga ball, uh, steel ball. So yun mga idol, yun yung dahilan na hindi uh, umikot, o umuugong na lang, at saka malakas na yung andar mga idol, uh, hanggang sa tumigil siya sa pag-ikot dahil nga yun, tumigas yung bearing, hindi na free na umikot mga idol. Kaya yun, pinalitan natin at ngayon ay okay na. So yun lang pala yung uh, kanyang diferensya, yung kanyang uh, sira, yung kanyang problema mga idol. At yun, na-testing natin at okay na. So successful tayo mga idol. At dahil tapos na ang ating ginagawa, tatapusin na rin natin tong video na to mga idol. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli mga idol, at maraming salamat sa inyong mga suporta. Uh, shout out sa lahat mga idol, lalo na sa mga nag-comment dyan na hindi alam kung ano ang dapat talagang gawin at uh, ginagawa natin mga idol. So yun, uh, maraming salamat sa inyo kahit uh, ano yung mga yun, maraming salamat sa lahat na sumusuporta at palaging nandyan mga idol. So yun, God bless sa ating lahat. Bye bye mga idol. Hanggang sa muli ating pag uh, vlog. Kita-kits sa sunod mga idol. Bye bye.